Sa pagnanais ng seventieth Infantry Matapat at Matatag Battalion, nabigyan ng tulay ang mga pangkabuhayang programa para sa People's Organization sa Bulacan, nagsagawa ang kasundaluhan ng Livelihood Consultation Meeting sa Doña Remedios Trinidad. Partikular sa mga People's Organization na kanilang inimbitahan ang Calumpit Upland Organic Farmers Association, Cambubuyugan Upland Organic Farmers Organization, Dumagat Tree Growers Association Incorporation, at Dumagat Cabiao Upland Organic Farmers Association. Sa isinagawang pagpupulong, tinugon ng Municipal Agriculture Office ang kanilang kahilingang dagdag kabuhayan, kaya naman ilalatag ng ahensya ang mga negosyong vegetable production, banana seedlings, cassava seedlings, at fruit-bearing trees para sa kanila. Nagpapasalamat ang Vice Presidente ng Cambubuyugan Upland Organic Farmers Association sa pamahalaan at kasundaluhan dahil nabigyang pansin ang kanilang samahan at umaasa silang magtutuloy-tuloy ang pag-agapay sa kanilang pangkabuhayan.
Salamat po ako sa ating mga kasundaluhan dahil uh, binibigyan nila ng pagkakataon kahit napakalayo na ng lugar namin, masyadong huling-huli na. Nagpapasalamat po ako sa kanila sapagkat nakita nila kami. Uh, ngayon pa lang po itong asosasyon namin binubuo na ito. Eh, sana naman po, loobin ng Panginoon na mabuo ito at nang kami naman ay uh, matutong humawak ng mga ganyan.
Kasunod ng naturang consultation meeting, ang pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan ng seventy I B sa Municipal Agriculture Office Bulacan upang maisakatuparan ang programang pangkabuhayan ng mga nabanggit na People's Organization sa Bulacan.
Mula dito sa Bulacan, ako si Crizel Fontanoza, ang inyong kaugnay.